Yun, so what's up mga lodi? Uwi na naman tayo. So magbabike tayo mga lodi. Malapit lang naman yung bahay natin. So yun, kasama natin yung ating legendary bike. So yan mga lodi, nakakondisyon na yan. Ayan ang gagamitin natin mga lodi. So let's go! So arangkada na nga tayo mga lodi. Sobrang init na, buti na lang gamit-gamit natin yung ating pambihirang sunglass yan, yung legendary sunglass natin.
Wow.
Siyempre mga lodi, yung ating pangmalakasan na sombrero kasi mainit nga ngayong panahon ngayon. So ang tatahakin natin mga lodi, itong Zapote Road, Alabang. Pero shortcut tayo lodi dun sa loob. Yun, dito mga lodi. Ito na yung shortcut na dadaanan natin para hindi gaanong marami sasakyan. Kasi pagka doon tayo sa Zapote Road, Alabang dumaan mga lodi, masyadong marami sasakyan. Eh, alam mo naman na tayo lang naghahawak ng cellphone natin kaya medyo risky. Kaya dito na lang tayo sa loob mga lodi. Kaya kunti lang yung ano dito, mga sasakyan. Kaya smooth lang yung takbuhan natin. Hindi naman mabilis yung takbo natin mga lodi. Siguro mga ano lang, 5 km per hour lang mga lodi para hindi tayo masyadong mabilis. So dito nga mga lodi, kung nakikita nyo, masyado na mainit. Tarik na yung araw. Pero okay lang naman mga lodi kasi dito walang gaanong sasakyan. Sabi ko nga, yun, paulit-ulit na naman tayo. So yun, chill lang yung mga takbuhan natin mga lodi. Yun, ito yung kabahayan dito sa loob ng Manuela Subdivision. Dito tayo dumaan mga lodi para hindi gaanong makaiwas sa mga sasakyan mga lodi.
有人。
So yun mga lodi, ito lang ang kasarapan sa pag nagbabike ka lodi kasi yung hawak mo yung oras, hindi ka matatraffic mga lods. Yun, napakaganda ng kalangitan mga lodi oh. Yun nga pala mga lodi, dito ako dadaan sa may ano, sa may creek. Ito yung pinaka-shortcut mga lodi sa creek. Yan, yung gilid mga lodi, kabilaan yan, merong ilog. So medyo mahaba-haba tong creek na to mga lodi. Ito talagang shortcutan ng mga nagbabike dito sa atin. Papunta dun sa lugar namin. Yung kalsada rito lodi, okay naman yan oh. May pailan nila na nasasalubong tayo mga lods. Pero kadalasan mga lodi, walang masyadong dumadaan dito. Kaya ito yung palang dinadaanan kapag papasok at saka pauwi. Bihira lang tayo dumaan dun sa ano, labas lodi, dun sa Alabang Zapote Road. Bihira lang tayo lumabas doon. Siguro kung mayroon tayong dadaanan doon, may bibilhin yun. Doon tayo nadaan. Pero pagka wala naman mga lodi, dito na lang tayo dumadaan sa loob. Kasi bukod sa walang gaanong dumadaan mga sasakyan, ito marami rin naman puno dito lodi. Kaya napakasarap dumaan dito. Lalo na pagka umaga pa mga lodi. Yan, no? Napaka-chill lang ng takbuhan natin mga lodi.
So yan yung creek mga lodi, kung nakikita nyo naman, ayan oh. Kaya pala mga lodi, matagal tayong hindi nakapag-vlog ng mahaba-haba kasi medyo naging busy tayo ng mga nakaraang araw, kaya yung mga reels natin medyo talagang maiiksi lang, yung kaya lang natin gawin kasi alam mo naman pag may trabaho, sinisingit lang natin yung pagbablog natin mga lodi. So dito mga lodi, ito na yung hangganan ng creek mga lodi. So dito, ito na yung sa road, dito na tayo kakaliwa. Kaso no, yun, matraffic mga lodi oh. Dami sasakyan kasi rush hour pa to mga lodi, 8 past pa lang kaya marami sasakyan. So dahan-dahan lang tayo mga lodi sa pagbabike dito kasi baka makasagi tayo. So medyo mahaba yung traffic mga lodi bago makarating doon sa pinaka iskinita namin, yung sa pinaka daan papunta doon sa amin. So yun mga lodi, nalagpasan na natin yung traffic. Ito, malapit na doon sa iskinita namin, sa kalye namin. So yun, maluwag na mga lodi oh. Yung diretso mo yan lodi, papunta na ng Evacom yan, yung pag in-straight mo yan. So dito naman sa amin, kakanan na tayo dito sa pagdaan natin dito. So yung mga lodi, pumasok na tayo dito sa service road namin para hindi gaanong ano, kasi kakanan na nga tayo mga lodi. Yan, walang gaano pang mga sasakyan dito mga lodi. Ang kalimitan na namang kasasakyan dito mga lodi, yung sidecar. So kakanan na tayo lodi. Ito na yung Saging Street. So yun, malapit na yun sa amin lodi, phase 2 kami, kaya medyo tatakin natin to. Medyo hindi pa busy yung kalsada namin lodi kasi medyo may aga pa at saka may pasok kaya hindi pa gaanong maraming sidecar. Siguro maya-maya mga 9 yan, busy na yan dito mga lodi. Bukas na yung mga establishmento. So yun, nadaanan niya natin yung mga nakaparadang sidecar, yung mga lodi. Yun ang number 1 na transportation dito sa amin bago ka makalabas kasi medyo malayo sa kaya ng tricycle mga lodi. So yun na, nakarating na tayo dito mga lodi sa amin. Ito na yung iskinita namin. So yun, touchdown na tayo. So salamat at wala namang aberya sa naging biyahe natin. So yun lang mga lodi, yan na, papasok na ako. Yan pala si Cherry mga lodi, yan ang lagi sumasalubong sa atin. So yun mga lods, touchdown na tayo sa bahay. So hanggang dito lang mga lodi, paki-comments na lang dyan sa baba, at saka paki-share, paki-like. Siyempre, huwag niyo kalimutang i-follow yung ating Facebook page na Dalmacio Hosana Vlog. Peace out mga lodi!
Minsan silkero, best and buhat ba kamo? <laughs> O kaya bagger, kailangan maayos.